Ayan guys, good morning. Mag ano tayo guys, ma ayan ang aking kamatis. Ayan, ang daming bunga guys, ang aking kamatis. Ang dami pang bulaklak. Ayan guys, sa paso lang yan guys. Nasa paso lang yan. Ito yung sa ano ko. Ayan. Ang aking bayabas, marami ng ano, bunga yan guys. Ayan oh. Ayan, bunga na yan guys. Ito, ito malaki na. Yung isa natanggal yung iba nito eh. Oh. Mayroon ng bunga yan. Ayan. Itong aking ano, ipakita ko sa inyo ang aking ano. Mag-harvest ako ngayon guys ng mag-harvest ako ngayon ng mustasa. Ay, magpakita pala ako sa inyo. Ito yung tingnan mo yung talong ko na sa paso lang din oh. May bunga na. Ayan, nakapaso o nakahanger. Ayan oh, may bunga na yan guys. Ayan, pabunga na yan. Ayan guys. Bulaklak tas pabunga na yan. Dito ipakita ko sa inyo yung aking mga mustasa dito. Yan. Ang aking mga mustasa, ayan, sa paso. I-harvestin ko na yan guys. Tumaba sila ngayon ang aking ano. Mag, mag-harvest tayo ng mustasa para magluto tayo ng sinigang sa miso. Ayan. Ayan pa. Ang dami dyan guys. Nakuha ko. Kahit maliliit yan guys. Kasi ang dami na kasi nila ito. Kukunin natin to. Pero doon mamaya ipakita ko sa inyo ang tataba. Nalagyan ko yun ng ano yan guys eh. Ito yung ano. Ito yung ito yung talong ko. Nakailang harvest ako. Kahapon nag-harvest ako dyan ng dalawa. Ayan. Marami pa yan guys. Ayan, mga talong yan. Ano. Ayan. Dito na tayo sa ating pichay. Ay, pichay tuloy, mustasa. Ayan, mga mustasa ko yan. Harvestin na natin ang dahon. Ganyan ako mag-harvest guys. Hindi ko siya binubunot para tuloy-tuloy. Kasi akin lang naman to, hindi man to pambinta. Kaya ganyan ang ginagawa ko lang siya. Ayan na, ipakita ko sa inyo ang tataba oh. Pakita ko muna bago ko harvestin. Ayan. Ang tataba nila. Dito, lalo dito oh. Ayan. Ang tataba. Ayan, lalaki ng dahon. Ayan ang ating mustasa. Ayan, ang tataba nila dito oh. Kasi nilagyan ko sila ng mga bulok na dahon. Ayan guys oh. Kalalagay ko lang yan ng ano, oh, biglang taba nila. Tapos yung aking kamatis, ayan, ang dami ding bunga. Ayan, malalaki na din. Ayan. Ang dami na rin siyang bunga. Ito din oh. Ito lalo to, kumpul-kumpul. Ayan.
Yan, kumpul-kumpul ang bunga niyan. Andyan yung bell pepper ko din. May bunga din. Kinuha ko ng isa niyan. Ayan, dahil yung bulaklak ng kamatis. Sana tuloy-tuloy. Ayan. Ang harvest na tayo. Ito, nakakatuwa. Oh, laki-laki ng halos, halos kapalad ko. Ayan, kapalad ko talaga guys. Ganun siya kalaki. O, diba? Nakakatuwa. O, diba? Press na press, oh. Ayan, tanggalin natin yan kasi ating ihalo sa ano, mag, ano ako, magsinigang sa miso. Masarap to guys, ha. Sinigang sa miso. Ayan. Diba? Kaya kayo, magtanim na rin kayo sa paso guys. Tiyaga-tiyaga lang. Nakakalibre tayo ng isang lutuan. Yun ang importante doon eh. Nakakalibre tayo ng isang lutuan. Diba? Kaysa binibili pa natin. O, diba? Ito, ang lalaki, oh. Ayan, oh. <laughs> Ang tataba. Ayan. Nakakatuwa. Hindi ko siya binubunot kasi ah, pang-amin lang naman, hindi man pambinta. Kaya para tuloy-tuloy siya. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy yung ano niya, yung pagdahon. Nakakatuwa, oh, di ba? Kunin natin yung malalaking dahon. Di ba? Harvest, harvest lang. Tirahan natin ang isang dahon. Yan. O, di ba? May na-harvest na tayo. Ito din, ha-harvestin din natin to. May talong pa ako doon guys. Tinago ko kasi bagong lipat. Bago kong lipat siya. Kaya dyan ko muna siya nilagay sa may lilim-lilim. Hmm. O, diba? Libre na tayo sa libre na tayo sa gulay. Yan lang, ganyan lang guys ang aking halaman. Piniplex ko lang sa inyo. Ang aking kamatis na maraming bulaklak at bunga na. Ayan. Ayan. At ang aking blue turnip. Kaya may sasakyan pa. Dito tayo kay masasakyan. Ang aking talong. Pasok muna tayo guys kasi may sasakyan. Ayan. Ayan guys, ang aking blue turnip. Ang daming bulaklak. Ang ganda-ganda niya.
Ayan. Ang daming bulaklak. Ang ganda niya tingnan. Ayan. Yan, napakita ko na yan sa inyo, di ba? Mayroon akong malunggay. Ayan. Malunggay ko. Mga alugbati. Ang dami ng ano, uh, bunga ng alugbati ngayon. Ayan, mga sili. Yung blue turnip natin, hindi natin papakatayin dito kasi pupunta sa ating uh, garden. Ay, sa ating mga ano, itabi natin siya kasi ano, ano yung ating mga ano, ayan. Hindi natin papuntahin dito sa ating halamanan. Ang ating blue turnip. Dito lang. Ayan guys. Ayan, nagbulaklak ulit dito ang kamatis. Sili. Ayan, mga siling native. Ayan guys, ganyan lang. Alam mo guys, ganyan, ganyan lang aking garden. Nakakuha, nakakalibre ako ng gulay. Kagahapon lang, ah, yung aking, ano, yung aking mushroom, hinaluan ko ng alugbati at saka malunggay. Ang sarap-sarap guys. Tapos ginisa ko lang siya ng bagoong isda. O, di ba? Thank you sa aking mga mustasa. Thank you sa inyo. Ayan. Mayroon na tayong ano, meron na tayong ihalo sa ano, sinigang, sinigang natin. Ayan, oh. O, di ba? Ang dami na yan. Ayan. Yung bell pepper natin, malaki na rin. Hintayin na lang natin yung huminog para mahalo naman yan. Ayan, nakakatuwa. Mga kamatis natin. Ayan. Daming bulaklak. Sana tuloy-tuloy yung kamatis natin. <clears throat> Ayan. Dito, nilagyan ko ng ano, kangkong. Yan, kamuting, kamuti, yan. Yung talong natin, mga sunod na ano na yan. Next week siguro ma-harvest na natin yan. Ito, mayroon pa eh. Ano na yan eh, pabunga na yan. Yan, hanggang dyan na lang. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan lang, i-flex-flex lang natin. Yan yung garden ko doon. Yan.
Ito pa, may, may mustasa pa rin tayo dito. Ayan guys, ayan. Harvestin din natin yan. Ayan, thank you. May pang har-, ano, dami tayong ma-harvest ngayon na mustasa. Ayan. Harvestin muna natin yan para yung isa namatay dito. Ayan. Dito, ano kasi dito guys. Ewan ko bakit hindi siya, ano, itong lugar, itong pwesto na to. Yan o, mag, nagbulaklak na yung aking kamatis dito. Nakapaso din yan. Aking talong. Ayan. Yan. Ito aking tanglad. Maganda itong tanglad ko dito kasi naarawan. Yung dito kasi nakakabiran ng sasakyan ni Ron. Kaya di masyado. Meron pa akong pichay pala din eh. Ayan. Nakapaso din. At saka yung aking string onion. Mataba siya dito. Ayan. Saka sili. Ayan. Paligid ng bahay ko guys, puro halaman. Dati ang paligid ng bahay ko puro ano yan, puro mga puro mga ano, mga halaman. Ngayon, ang halaman ko is gulay, mga gulay-gulay na. Yan, yung aking, hindi ko yan winawala kasi gusto ko yan. Ano yan, yung tinatawag nilang buhok ni Maria. Akala mo patay siya guys, hanging plant kasi siya guys. Akala mo patay lang, pero hindi. Ganyan lang yun siya. Malaking tulong din yan sa ganyan. Maganda tingnan kasi pang shade din yan ng araw. Kaya hindi ko yan tinatanggal kasi gustong gusto ko yan. At saka ano yan, bihira lang yan. Bihira lang yung halaman na yan. Hmm. Bihira lang yung, at saka bihira lang yung taong nagtitanim din ng ganyan. Kaya ako nagustuhan ko siya. Hinanap ko talaga yan nung pandemic. Yan. Ganyan. Ayan oh, dami na nga oh. Para siyang ano, ang tawag yan, buhok-buhok ni Maria. Ito, mayroon pa rin akong string onion dito. Naka, ilang harvest na rin ako dito. Ayusin ko nga yan, patabain ko yan guys. Kasi ang mahal ang string onion, at least malilibre-libre lang. Malibre-libre lang naman din ako. Makakuha nga. Kasi maano na to, sayang. Kuha na natin. Kasi ma sayang lang din naman yan. Mag-ano na yan. Tawag nito, anong tawag yan yung ayan. Ano natin. Tanggalan na natin kasi masayang lang yung dahon niya. Malalaya na yan. O, di ba? Harvestan natin yan. O, di ba? Ganyan. Kasi lalaya lang din naman. O. May pang ano na tayo. Ito din.
Tutubo lang din naman yan kaagad. Oh, marami na tayong string onion. Meron pa pala dito, kukuhanan ko din kasi maano na siya. Maano lang din. Oh, di ba? Marami na tayong na-harvest. Yan, may string onion, mustasa. Yan. Tapos yung aking, ayan, daming bunga, oh. Bulaklak din, oh. Yan. Ito guys, hindi ito siya talong. Pero parang siyang talong. Pero nakakain talaga to. Ang bunga niya. Dati dami ko nito sa garden. Nagbunga. Hindi ko pinapansin kasi akala ko damo lang. Yung pala, pagka, gulay, hindi siya gulay, pagkain. Pwede mo siyang kainin. Yung iba, hinahalo din nila sa luto. Sa mga Taiwanese, ganyan. Pagkain pala talaga siya. Hindi siya yung, akala ko lang to dati, damo lang to dun sa garden ko. Yung pala talagang nakakain pala ito. Para siyang talong-talong guys. Mm-mm. Pero yung bunga nito, bilog-bilog. Nakakain din. Ayan, sama-sama na yan dyan ang aking, ano, grapes. Grapes ko yan guys, at saka mulberry. Yan, kailan lang nag-harvest ako nito, napakadaming mulberry hinog na. Ayan. Ayan, mulberry ko yan, strawberry. Yan, sama-sama na yan. May, may sitaw pa nga eh. Ayan, may sitaw pa. Parang maliit pa yata ang bunga niya. Pero nagbunga-bunga na rin to isa-isa, isa-isa. Mahaba. Ngayon maliit pa. Alanganin pa natin kunin. Mga susunod, ihalo natin sa ating ulam. Ayan, hindi siya masyadong nagbubunga dito yung aking sitaw. Gawa nung may mga ano, strawberry, ano, grapes. Grapes to guys. Ayan. Ayan ang aking sili. Naka-harvest na rin ako niyan. Yung pulang sili na yan. Yung dati nag one thousand na ano ang kilo niyan. Nagmamahal yan minsan ang kilo niyang sili na ganyan. Mahal yung sili na yan ganyan guys. Ayan. Ito, yan lang. Ipi-flex ko lang yung aking ano, ito yung aking roses na ano, red orange. Ayan. Pag ano kasi, pag ulan-ulan, nasisira kaagad yung dahon, ay bulaklak niya.
Yan, yung orchids ko. May kahit pa paano mayroon pa rin natirang ganda sa akin. Dati guys, ang dami kong mga orchids. Yan, may natira pa rin kahit pa paano. Ayan, pasok na tayo sa aming bahay. Ito yung isa kong gate. <laughs> Yung isa nandoon sa may tindahan. Ito na yung nagiging main gate ko ngayon. Ayan, may kamatis pa din eh. Pero wala pa siyang bulaklak kasi hindi siya masyadong naarawan. Ayan. Ayan si Ron. Hi, Ron.
Hello.
Anong gawa?
Tatanggal tayo ng sampay.
Anong gawa mo, Ron?
Tanggal ng sampay kasi sampay na naman bago.
Nag-ano siya, nag sasampay ng mga ano. Ito ang aming tahanan. Ito ang aking mga dugi-dugi. Ayan, pakita ko sa inyo ang aking mga dogs. Hello. Bachuy-chuy. Bachuy-chuy.
Bachuchoy, bachuchoy.
Bachuy-chuy, Aki.
Masi.
Ayan. Ito guys, ang tataba ng aking ano. Ito yung aking luya. Ayan, na-harvest ko na itong iba nito. Ayan. Ayan, ang aking uh, radish. Naka-harvest na rin tayo ng radish yan. Ayun, ang taba-taba niya, oh. Ayan, taba-taba. Dito lang yan sa terrace. Meron din akong, uh, sa probinsya ang tawag nito, gabon eh. Sambong, ayun. Sambong dito sa Maynila. Ayan guys, meron din ako. Meron din ako doon sa baba eh.
Buti nakabuhay, Beno. Hindi nabuhay niyo.
Mm, may, meron pa ako doon. Ayun oh, meron pa ako doon oh.
Hindi nabuhay niyo sa unahan.
Yung doon sa ano namatay doon. Dito oh, ayun meron. Dalawa silang buhay. Ayan, gumanda na nga oh. May, pag may ubo na kami, mayroon na kaming panggamot. May sambong na kami dito. Dalawang puno na yan guys. Kasi tatlo yan, yung doon sa may ano, hindi siya nabuhay. Ito nabuhay yung dalawa dito. Isa at saka doon sa baba. Ayan. Yan ang aming tahanan. Ang terrace namin ay puno ng green, green, green.
Green, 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 green.
Green, green, green grass of home. Kakanta na lang ako ng green, green grass of home. Ito, mayroon pa ako dito. Ewan ko ano to, kalabasa ba to? Upo, basta tumubo na rito sa paso. Hinayaan ko lang yan dyan. Ito pa. Yan, hayaan ko lang yan dyan. Ito yung halaman na ano, tinatawag nilang millionaire. Ewan ko ba? Millionaire ba to? Ewan ko. Basta maganda daw to eh. Yan. Dati guys, ang dami kong halaman. Pero ngayon, ang pina-priority ko, mga pwedeng pag, pwedeng kainin. <laughs> Yung grapes ko, oh, magumanon na. Parang gusto ko i-pruning to eh. Pero patatabain ko muna ng husto yung root niya, yung pinaka-stem niya. Patatabain ko muna ng husto bago ko siya ipo-pruning. Malay mo magbunga, o diba? Pero malaking tulong din, pang shade din siya dito. Diba? Pang shade siya dito sa aking ano. Ayan guys, ang aking dugi-dugi. Ayan, ito yung ginagamit ko naming washing machine, yung luma. Nag, pinaayos namin, gumanda. Kasi yung isa namin, yung automatic, wala na, wala nang pag-asa. Ayan. Dito na kami, dito na tayo. Pasok na tayo sa aming Pasok na kami sa aming tahanan. Ayan. Naka, ano si Ron, naka-support. Ayan. Dito kami sa, dito kami sa aming tahanan. Ayan, nandun pa yung Christmas tree.
Natatanggal.
Ayan. Wala pa sa ayos ang bahay. Magulo-gulo pa ang mundo. Ayan. Magulo-gulo pa ang mundo, guys. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang muna ang aking ano, ang aking pakita sa inyo, ang bahay namin. <laughs> Yung bahay namin. Ito yung tindahan ko pala, ipakita ko sa inyo ang tindahan ko ulit kasi hindi ko na kayo napapaano. Hindi ko na kayo nakita sa aking tindahan. Ayan, ganito ang ginawa ko sa tindahan ko ngayon, guys. Nilagyan ko dito ng mga, ano, mga gamit sa bahay ng iba kasi wala nang mapaglagyan. Kaya ginato. Oh, ayan. Ito na yung tindahan ko ngayon. Ayan. Kaya, ayan. Maliit kong tindahan. Ang misa namin magulo pa, hindi pa naayos. Tinatamad pa si Maricres maglinis. <laughs> Buti tinutulungan ako ni Ron ngayon kasi siya walang pasok, kaya nagsasampay. Ayan, yung aming estudyanteng isa tulog pa, mamaya pa daw pasok niyan. Yung Christmas ram, Christmas tree namin hindi pa naligpit. Ayan, tinanggal pa ni Ron yung mga sampayan doon, tutupiin pa yun guys. Oh. Ganito sa umaga guys. Ang daming trabaho. Ayan. Yan oh, mga tinanggal oh, sa oh, tutupiin yan guys. Ganito ang buhay ko guys sa umaga. Ay, kadami talaga. Hindi mo maintindihan. Maglalaba, magtanggal sa sampay, magtupi. Ayan. Ayan, si Maricres mamaya, i-ano ko na rin yan. I-end ko na rin yan. Si Mami Moreno. Kaya magtutupi din ako. Ayan. Para matapos na rin ang trabaho guys. Kasi marami pang tratrabahuin. Ayan. Nakatambak ang tupiin. <clears throat> Nakatambak ang tupiin. Ayun, yung ano ni Ron. Yung kanyang support, naka-open ang computer. Ganyan ang buhay ng Y T guys. Mauna, uuna pa ang Y T kaysa <laughs> trabaho ng bahay.
Muna ang ready.
Ayan. Nauuna ang Y T bago gawain sa bahay.
Sa gawain.
Ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Good morning sa inyong lahat. Wala nang magawang content si Maricres kaya ayan, pinakita yung bahay na magulo. <laughs> Pati ang aking munting tindahan at ang aking mga gulay-gulay. Lagi niyo namang nakikita yung mga gulay-gulay ko guys, diba? Ayan, hanggang dito na lang. Ayan. Ayan, ang tupiin ng Maricres ngayon. Magtutupi tayo.
Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye guys. Thank you so much. Sa lahat ng mga members, super chatters all over the world, thank you so much sa mga support nyo. Thank you so much sa mga friends ko nandyan sa Y T. Thank you so much sa mga silent viewers na nanonood sa aking content na simpleng-simple lang. Maraming salamat. Sana guys, sa aking hindi pa nag-subscribe, subscribe my channel please. At kay Ron More T V, thank you so much. Maricres Moreno, thank you so much guys. Maraming salamat. Bye-bye. Yan si Ron More T V. Busy busy.
Hmm, busy.
Ganyan ang buhay namin dito guys.
Hello.
Pag ako lang mag-isa, ay kawawa ako eh. Papagod ako, nanginginig-ginig ako sa pagod. Daming gawa. Talaga ang daming gawa sa bahay guys. Kasi pag umaga, ang kalat, hugasan, misa, labahan, linis sa terrace, dilig sa halaman, ayusin mo yung mga halaman mo, mga aso paliguan. Ang daming gawa. Walang ano, linis sa buong bahay.
Singit-singit ang support.
Oh, thank you so much. Maraming salamat. Bye-bye. Ayan, singit-singit. Ganyan. Ganyan ang ano namin. Pero, pero minsan, pag ako naka, ano, nakalaba, nakaupo ako, natatamad na ako magdutdot. Kaya hindi ako nakakadutdot. Naka-standby na lang ako doon. Pag sinabi kong tambay, habang hanggang tapos ka na doon, doon ako nakatambay habang may ginagawa ako. Ganun ang trabaho ko, guys. Kasi ang hirap yung may ginagawa ka, diba? Tapos tatayo ka para magdutdot. Ang ginagawa ko, hayaan ko na lang. Basta sinabi kong tambay, ibig sabihin, nandun na ako. Mm-mm. Matapos na niya yan, hindi pa ako tapos. Nandun na ako, ganun na lang. Ganyan ang buhay ko. Buhay din namin ni Ron pag nandito kami sa bahay, pag wala siyang ginagawa. Ayan, hanggang dito na lang. Bye-bye. Bye-bye you. Thank you, thank you. Pinatutok, tinututok ko talaga yung ano, yung tupiin ko. <laughs> Thank you so much. Bye.